Ahensya de Konsensya, serbisyo publiko para sa iyo, Kapilipino. Lemuel Reunier sa Ahensya de Konsensya.
Magandang hapon, kaagapay. Ako po si Lemuel Rainier, kaya nakatutok na sa Ahensya de Konsensya sa F E B C Radio T V. Sa A M Band, seven oh two D Z A S. Pwede rin po sa YouTube channel natin, pwede rin sa I G or, uh, sa, uh, Facebook at, uh, lalo na po sa, pwede kayong tumingin sa ating website dahil tayo ay Far East Broadcasting Company Philippines, F E B C dot P H ang inyong tingnan. At, uh, makikita niyo ilang impormasyon dyan, pwede kayong, uh, uh, magbasa, pwede niyo ipag-pray ang info dyan. You can also click Donate Now. Uh, please inform us, ano po, lalo during office hours para ma-assist kayo ng C C R D ng F E B C. At tuloy-tuloy na po tayo sa Ahensya de Konsensya. At, uh, makakasama na po natin ang mula sa TESDA Region six, sa TESDA Abot Lahat, si R D Jerry Tizon. Magandang hapon, R D Jerry.
Magandang uh, hapon, uh, Sir Lemuel, no? At uh, magandang hapon sa lahat ng uh, nakaka-, uh, nakakarinig sa atin at nakakapanood sa uh, programang ito, sa, lalo na sa estasyon niyo sa seven oh two D Z A S. Magandang hapon po sa ating lahat.
Ayun, maraming salamat ano, sa inyong availability at willingness na i-share ang maraming gawain po ninyo sa TESDA. At, uh, bilang umpisa po, no, R D Jerry, para sa kaalaman ng mas nakararami nating kababayan, uh, ano po ba ang sakop ng Region six?
Yung Region six, uh, commonly known as also the Western Visayas Region, no? Ito po ay napakalooban ng anim na probinsya, uh, yung province of Aklan, Antique, Capiz, Iloilo Province, uh, Province of Guimaras, and uh, Negros Occidental.
Yun, okay. So talaga marami magagandang lugar dyan, ano? Mga pasyalan, lalo kung, uh, walang pandemic ay marami bumibisita sa inyong lugar dyan at masisipag ang mga kababayan natin nasa Western Visayas.
Opo. Oh.
Uh, R D Jerry, alam ko marami kasing, uh, programs, activities ang TESDA.
Opo.
Maganda siguro, tingnan natin yung ilan sa mga yan. Uh, ito kasi alam ko malawak itong, uh, E O seventy. Pero merong, uh, kinalaman doon sa tingnan natin una, yung training intervention, uh, sa covered barangays. So ano po ba ito at saka ano po ba ang, uh, nakapaloob dito?
Uh, actually, uh, Sir Lemuel, no, yung uh, Iloilo Province or yung uh, Region six, meron tayong tinatawag na seventy-four covered barangays under uh, E O uh, seventy or uh, yung tinatawag nating uh, End of Local Communist, uh, uh, yung uh, N T L, N T F L C A C, no?
Mm-hmm. Okay po.
So uh, pangatlo tayo sa overall sa Pilipinas na may ma- maraming uh, covered barangays, yung mga maraming mga insur- insurgency na, na nangyayari. At uh, sa ngayon, meron tayong tinatawag na seventy-four covered barangays. So, ang layunin po natin dito sa E O seventy na pagkatapos po ng uh, mapabalik loob yung mga uh, mga uh, supporter, mga former rebels at saka supporter, at uh, yung iba ayaw magpatawag ng uh, former rebels, kaya minsan ang gusto nilang tawagin sila as E R B or yung Agrarian Reform Beneficiaries.
Oo nga po, tama. Mm, oo nga naman.
Uh, yun, ayaw nilang ma-identify na ganun kasi nga uh, gusto rin nilang magbago sa ng buhay sa community. So after po na ma-identify sila, uh, ang role po ng uh, yung sa, sa TESDA, ito po yung training intervention natin kasi after na ma-reorient sila at ma-re-entry sa community, merong proseso po dito sa law enforcement natin sa A F P at P N P.
Tama po.
Uh, pagkatapos po kasi uh, whole of the nation approach ito, uh, ang role ng TESDA po yung training intervention natin, yung skills development nila. Yun ang uh, ginagawa po ng uh, TESDA.
Mm, yes. Okay po. And then, uh, paano ba yun? Uh, under scholarship ba sila? Or kumbaga yung expenses nila isagot ng TESDA?
Yes, uh, Sir Lemuel, no? Yung A O seventy, ang ginagawa po natin dito, once na sinasabi na natin silang uh, covered barangays, yung meaning to say, natapos na yung uh, profiling at saka peaceful na yung community at uh, parang sinasabi natin na meron ng uh, uh, assurance na wala ng activity yung mga ka- kapatid natin sa kabila. So papasok na po tayo dito. Yung hangarin po natin dito ay mapabigyan sila ng uh, scholarship uh, training intervention at uh, sila mismo yung uh, kusa at tinitingnan yung anong klaseng programa o scholarship ang gusto nilang ma-avail. So uh, buhat uh, bunsod na rin dito sa sa advokasya ni uh, Secretary Lapeña, ni Director General, uh, yung uh, yung thirty percent ng agriculture, thirty percent po sa Build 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 program at saka yung twenty percent ng uh, uh, I C T at ten percent ng ano. Yun ang tinitingnan natin na distribution.
Mm-hmm.
So kadalasan po yung training intervention natin sa mga uh, former rebels or the E R, uh, E R B kung tawagin natin, o E R Bs.
A R Bs, opo.
Pag sinabi mong E R Bs kasi, uh, nakatutok tayo sa pang-agrikultura na mga, mga training intervention.
Mm, tama.
Kaya dito kami pumapasok sa organic agriculture production and then yung grains production. Uh, sa totoo lang, uh, Sir Lemuel, mga nasa ano pa lang, uh, sad to note kasi medyo ma- malawak yung area at saka bago lang din ako sa Region six.
Mm.
Uh, out of uh, seventy-four kasi mara-, nasa twenty plus pa lang yung uh, medyo covered natin na barangay, yung peaceful pa na area, and out of it, uh, meron ng mga uh, nakandak na mga launching at saka sustaining yung iba.
Mm.
Which uh, pito pa lang, to be honest, pito yung nabisita na natin. <clears throat> Nagkaroon na tayo ng mga uh, pagbibisita sa mga barangay ng <clears throat> Cuartero. Sa Cuartero may apat tayo napuntahan doon, yung Karataya, San Antonio, Mahunod-Hunod, eh, at saka yung Putian.
Okay.
Yun namang, ito ay lahat sa Capiz. At yung sa Iloilo Province, napuntahan na po natin yung uh, Tubungan at saka yung, uh, yung sa Durog, yun.
Mm, okay.
Medyo malayo-layo rin yung mga area nito.
Malalayo kasi yan, ano?
At saka yung oh,
Tsaka may peace and order issue eh, no?
oh, napuntahan din natin yung sa sa Himamaylan, sa uh, Negros Occidental.
Mm-hmm.
So all in all, nasa pitong barangay na po yung na-anuhan natin na nabisita. And uh, uh, sa halos dito nagkaroon tayo ng training intervention ng uh, organic agriculture production at saka grains production dito sa Iloilo.
Okay.
And then dito sa uh, Himamaylan, sa Negros Occidental, meron tayong uh, heavy equipment operation, yung bulldozer. Ito yung inuna na, na Sir Lemuel kasi ang uh, kagustuhan nila na unahin yung magawa yung kalsada para yung ibang programa ng gobyerno ay mapadala doon sa kasuluk-sulukan na parte ng kanilang lugar. Dahil dito, uh, mapadali ang pag uh, ng serbisyo publiko, yung uh, government service natin kung maayos po yung daan.
Mm-hmm.
Kaya una nating training yung uh, heavy equipment operation, yung bulldozer.
Okay.
Tapos mayroon tayong twenty-four na participants dito.
Yes po.
Uh, labing lima ay uh, mga uh, E R B natin, yung mga nagbalik loob, at uh, siyam dito ay galing po sa Philippine, uh, sa Armed Forces of the Philippines.
Mm-hmm. Okay po.
Uh, kasamang Lemuel.
Yan. Thank you po, ano? At uh, alam ko kasi hindi lang yan, ano, ang inaasikaso ninyo, yung A R Bs na yan, At, ah, kumbaga maganda na rin, twenty-five out of, ah, seventy-four, no? More or less, ano? Ah, siyempre dahil bago pa lang naman kayo, at least nagpapatuloy, mas marami kayong nadadagdagan na nararating, ano po, kasi hindi naman basta-basta, ah, pumunta, no, sa iba't ibang lugar diyan sa Region six.
Uh, yeah.
Ah, tingnan po natin, R D, ito namang, ah, may kinalaman sa T V E T Forum, ah, para mas maunawaan ng listeners and viewers natin, ah, ano po ba ang, ah, sakop nitong T V E T Forum?
Actually, ang T V E T Forum, uh, kasamang Lemuel, eh, ano ito, yung, yung parang isang uh, uh, talk show, uh, yung pag-uusap, pagtitipon lang lahat ng mga uh, provider natin sa training, lalo na yung mga private uh, uh, training institution.
Mm-hmm.
Kasi po, uh, marami na tayong naririnig na sinasabi na dahil dito sa sinasabi noon daw ni Secretary na uh, one hundred percent absorptive capacity ang pinapriority natin, kaya yung sinasabing T T I ang nagkaroon ng one hundred percent absorptive capacity, uh, iniisip ng iba na hindi na natin binibigyan ng scholarship ang uh, mga private uh, T B I.
Mm. Mm-hmm.
Kaya minabuti natin na nanggaling natin sa atin mismo at pinapakita natin yung datos natin na hindi totoo yun. Yung one hundred percent absorptive capacity na sinasabi natin dito ay meron pa rin doon sa thirty seventy uh, proportion allocation. thirty percent lang po sa uh, scholarship allocations natin ay napupunta sa T T Is at uh, yung mga uh, public training institution natin at TESDA administered school, while seventy percent ay napupunta ito sa private uh, T B I. So, sinasabi natin dito na kasi sila ay yung partners natin, no? Uh, partner natin sila sa advokasya ng uh, uh, T V E T. Uh, kaya minabuti natin na ma-update sila sa mga uh, mga pulisiya, mga guidelines, at saka masabi rin natin na yung seventy percent na allocations ay nakikita talaga nila na mayroong allocation.
Mm-hmm.
Kasi ito yung maraming sinasabi na hindi, kaya kaya sila hindi na-accommodate kasi pina-priority natin. Hindi po, uh, lininaw na po natin doon yung mga uh, proseso. At saka in-update po natin sila sa mga uh, requirements sa U T P R A S, yung sa C A C S natin at saka sa scholarship, pati yung compliance sa audit at saka yung billings natin.
Mm-hmm.
Kasi na, nakikita namin na uh, after the training, umaabot pa ng ilang buwan bago sila nagpa-process ng uh, uh, billing nila.
Mm.
So, sinasabi na natin na mayroong process cycle time kasi right after the trainings, dapat talaga within the next few days ay na-process na nila. So, ito kasi ang kadalasang naging dahilan sa tinatawag nating National Inspectorate Scholarship Program findings, yung N I S P finding, na kadalasan ay na, nasisita yung mga uh, training providers natin kasi nga lumalampas sila at mayroong pagkukulang at minsan pa may uh, mga activity na nangyari na nasoshorten yung training, kulang yung mga trainees.
Oo. Mm, mm.
So, uh, kaya natin tinutulungan sila na mapadali, na-introduce na rin natin yung doon T V E T forum na yun na mayroon tayong ginagawang uh, Region six Scholarship Informa- Information Management System. Nang sa gayon, mamomonitor natin yung, yung activity nila na eventually, ang, ang layunin natin ng uh, pag-implement ng R six SIMS na ito o yung system na ito ay uh, within the next five days na maibigay na natin yung kalahating uh, training scholarship uh, fee nila, yung sa allowance ng trainees natin, yung mabayaran na natin yung yung uh, insurance at saka yung ibang mga gagastusin dito.
Ayun, tama, tama. Mm. Mm.
So makikita rin natin na magiging updated yung pag-submit nila ng attendance sheets natin kasi minsan dito nagkakatalo at nagka, na, natatagal. Kaya tinutulungan natin sa pamamagitan na ganito, uh, na-discuss lang natin by passing kung ano ang importansya ng R six SIMS na ito.
Opo. Mm.
At uh, naging maganda yung uh, takbo ng activity na ito dahil nga direct from them, nalalaman namin na ano ba talaga yung issues and concerns na kinakaharap nila kasi that uh, gusto nating makuha agad yung mga concerns nila, hindi yung pasa-pasa.
Yes. Mm.
Mas mabuti na yung nanggaling sa kanila mismo na, na, na natugunan agad ng uh, ating ahensya kung ano yung mga mga uh, hinanaing nila at mga questions nila sa sa uh, TESDA, no?
Yes, yes, tama. Sa kanila mismo. Mm.
Para mag hindi para magkaroon ng ano kalinawan.
Yes, yes. Para matugunan, ano po?
Oh, magkaroon ng kalinawan.
Yes, yes. Mahalaga talaga ang uh, impormasyon at saka yung communication na uh, R D.
Oh.
Ngayon po, uh, R D, punta po tayo, no? Kasi uh, minamaximize natin ang ating oras para sa listeners and viewers natin. Ay uh, pupunta po tayo dito sa itong Regional I Q A. Uh, ano po bang ibig sabihin nito at uh, yung kahalagahan niya uh, doon sa mga natutulungan ng uh, TESDA?
<clears throat> Uh, itong tinatawag natin na Regional Internal Quality Audit, eh, ito po'y uh, pag-i-examine sa uh, ginagawa ng uh, ating mga ahensya, ang ating uh, yung nasasakupan natin, kung paano ba nila pinahalagahan yung mga trabaho natin, no?
Mm-hmm.
Ma-verify dito, madidetermine kung uh, within the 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 guidelines, the parameter of the implementations of the programs, uh, naaayon ba, may pagkukulang ba, at mayroon bang dapat na i-improve.
Mm-hmm.
Kasi uh, nag-I S O na tayo, so kailangan nating ma-maintain yung uh, quality ng ating uh, pagsasagawa ng ating mga uh, programa, ang trabaho natin, at saka yung ibang mga tungkulin uh, bilang isang lingkod bayan.
Yes.
So ito, uh, internally, tinitingnan natin yung mga mga areas of concern, and then uh, bago tayo sasabak sa external, kasi yung external talagang magkakaroon ng finding um, at, at maapektuhan yung uh, I S O ano natin.
Mhm.
So sa
Tama, no? Maganda po yan, ano, R D, kasi syempre, iba na yung kayo ang sumusuri sa inyong mga sarili para pag-assess uh, na yung uh, external na nag-a-assess ay uh, halos wala na siya, no?
oh,
Or kaunti na lang yung kanilang makikitang uh, something to improve.
oh. At uh, wini-welcome namin yung ano, yung mga findings ng mga samahan natin. Sabi namin na walang ano, walang uh, favor favor na kasi kasamahan dapat kung may nakitang finding, wag na lang, kasi uh, lahat ng maliliit na findings dapat isasabi para mayroon pa tayong area of uh, improvements, kumbaga, no?
Oo. Yes.
Uh, so sa ngayon mayroon na lang tayong uh, uh, dalawang uh, natitirang uh, opisina na uh, nagpa-defer ng schedule dahil nga apektado dito sa kasalukuyang uh, sitwasyon sa Western Visayas, lalo na sa Iloilo at Guimaras, no? Kasi medyo nag-spike yung kaso natin.
Opo, ano? At uh, medyo mataas eh. Oo, yung cases.
Mm, nag-spike ang kaso. Oo.
Okay, so tama po.
So ngayon, uh, nag-defer lang kami hanggang uh, yung scheduling lang sa pag-conduct ng uh, quality audit. So matutuloy na yung sa regional office at saka sa Guimaras.
Okay po, ayan. At uh, yung sa isa pang paksa natin, ano, yung tungkol po dun sa uh, training and assessment sa Iloilo, eh, sabi nyo nga po, ay uh, i-reschedule ba yon? At uh, ito ang uh, maaapektuhan ba nito? Maganda mapaliwanag po ninyo doon sa bayanihan na funded uh, training.
Oo. Uh, gusto ko lang linawin noon, uh, may Bayanihan two na naipasa ang gobyerno at uh, dito sa Bayanihan two, mayroong uh, uh, training na kinakandak si TESDA charge doon sa Bayanihan Fund.
Opo. Mm-hmm.
Kaso lang, yung Bayanihan Fund, although last year yun na ipasa, uh, sinisikap na ma-extend yung, uh, yung validity ng funding.
Mm-hmm.
So, may pondo po tayo na in-implement nito at marami na po ring nakikinabang. So, hinahabol natin yung, yung uh, validity ng funding natin. Uh, may mga training kasi tayo na medyo mahahaba, sabi natin fifteen days, mayroong seven days.
Mm-hmm.
Uh, yung kadalasan na training namin na naapektuhan dito ay yung sa probinsya ng Iloilo, ah, sa City of Iloilo at saka yung sa province of uh, Guimaras. Kasi nung mag-declare ng uh, M E C Q ang uh, naideklara ang ang Ilo, City of Iloilo as M E C Q at saka yung province of Guimaras, kahit hindi siya declared na M E C Q, ay nagpasa ng uh, local ordinance ang probinsya ng Guimaras na pinasuspende yung face-to-face na training at uh, assessment.
Mm-hmm.
Kaya naapektuhan kami dito, ongoing na yung training, patapos na, may limang araw na lang na natira. So meron, may mga trainees tayong maapektuhan nito. At uh, ito'y na, naibanggit na rin natin dito sa ano sa pag-conduct natin ng General uh, Directorate Conference nung nakaraang linggo, at naisabi natin na ito yung mga naging problema natin na kinakaharap dahil nga may mga intervention na hindi natin saklaw at hindi natin na uh, wala tayong control ba kasi nga meron, gustuhin man naming mga itapos yung training within the time frame, timeline, ay uh, nahirapan kami dito sa area ng City of Iloilo at sa Guimaras kasi nga pinasuspende yung face-to-face uh, training and assessment.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo. Mm-hmm. Tama.
So yun yung ano namin na sana uh, ma ma-extend konti siguro yung or mahanapan natin ng karagdagang pondo itong para matapos po yung training at magkaroon ng assessment para sa area na naapektuhan dito sa suspension ng uh, face-to-face training and assessment.
Ayun. Oo. Okay, tama-tama po yan, ano? At uh, yung ating in the interest of time, ano, ay uh, hilingin uh, po natin kayo na yung mensahe po ninyo sa uh, mga nasasakupan ninyo kasama dito sa Region six, ano, uh, tungkol dito sa pag-abot ninyo sa mga kababayan na nata, nandyan sa inyong lugar as far as yung mga programa po uh, ng TESDA, particular sa Region six, na pinangungunahan po ninyo, R D Jerry.
Uh, uh, maraming salamat ulit, uh, Sir Lemuel, no? Uh, gusto ko itong uh, i-grab yung opportunity na manawagan sa lahat ng ating mga kababayan dito sa Western Visayas na uh, bagamat may pandemya, uh, hindi ito magiging hadlang sa sa TESDA. At kung uh, mayroon silang uh, gustong uh, skills na matutunan or uh, makatulong sa pangkabuhayan nila at saka livelihood nila, maaari silang uh, makipag-coordinate sa ating mga provincial offices at saka yung mga TESDA administered school at saka yung T T I natin o Tech- uh, TESDA Technical uh, Institution na uh, makipag-ugnayan at doon marami tayong mga programa, training na pwede nilang ma-avail, no?
Mm-hmm.
Uh, bagamat uh, magti-training sila, wala silang gagastusin, libre ho ito lahat. At saka meron pang konting uh, allowance na matatanggap sila.
Mm-hmm. Yes.
And then uh, eventually, kung magkakaroon na po sila ng skill, ay kahit kailan hindi mawawala sa kanila ito. Narito po yung uh, mga uh, nasasakupan natin sa TESDA, handang tumulong at handang abutin sila kahit saan man sila at pupuntahan natin kahit uh, malayo. Sabi nga ni Secretary Lapeña sa amin na pupuntahan natin yung ground at gusto niya ring mapuntahan ito, mas malayo at mas mahirap, mas mabuti, sabi niya sa sa amin.
Mm-hmm. Tama, tama. Yes.
Kaya nasa-challenge din tayo na puntahan ito bago pa man makapunta si Secretary.
Oo nga, okay. Ang uh, contact details po, uh, R D Jerry, sa mga dyan sa lugar ninyo, sa Western Visayas, o kaya yung mga gustong magtanong, siguro mag-search, ano, uh, doon sa mga ginagawa nyo uh, po ninyo sa inyong lugar.
Meron po tayong uh, official Facebook page ng uh, TESDA Region six. Maaari po silang uh, i-click or isubaybayan yung page po natin ng, uh, sa Facebook para po sila ay uh, updated at saka yung sa Twitter po natin, no? At saka kung mayroon po silang uh, gustong ipaabot sa atin, maaari po silang uh, magpadala ng mensahe sa email natin sa region six at tesda dot gov dot p h, uh, kasamang Limuel.
Yes, at bago nyo ibaba ang inyong phone ay uh, i-acknowledge lang po natin lahat ng mga tumutok sa atin sa Pilipinas, sa iba't ibang bansa. And of course, uh, yung mga talagang uh, kababayan natin masisipag, gustong uh, mag-upgrade pa, no, sa kanilang skills at syempre mag-improve pa ang kanilang buhay sa ating uh, sariling bayan. Ay uh, pinapasalamatan lang po natin yung mga tumulong sa atin sa Bocaue Transmitter Site, yung mga P A po natin, mga production technician, yung mga kasama sa R T V, at uh, yung mga engineer po natin, ano? At uh, nagpapasalamat po muli tayo sa inyo po, uh, R D Jerry Tizon, at sa lahat ng kasama po ninyo sa TESDA.
Maraming maraming salamat, Sir Lemuel, at uh, naway uh, nasa mabuti tayong kalagayan lahat. Uh, keep safe po tayo, lalo na sa sitwasyon ngayon, hindi natin alam ang uh, uh, it's a matter of time, kumbaga eh.
Mm-hmm, opo. Kailangan mag-ingat.
So sabi nga ni sabi nga ni ano ni uh, Secretary, uh, mayroon ng uh, liwanag sa dulo.
Opo.
Uh, to, kaya uh, dapat uh, ingatan natin yung sarili at hindi tayo ma- maging isang kasama sa statistic ng COVID nineteen na ito.
Tama po, tama po. Opo, yes. Salamat, R D Jerry. Ako po si Lemuel Rainier, Kaagapay, dito sa AHENSYA de Konsensya sa F E B C Radyo T V.
AHENSYA de Konsensya. Serbisyo publiko para sa iyo, ka-Pilipino. Pino. Pino. Pino.